Hi guys, this is my body. Parang ka isusoko.
Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
Happy Tuesday mga mare! Ihahatid ko na nga pala nito si Briana sa school. Nung una nga ay nagmamadali kami kasi nga akala namin eight thirty yung kanilang pasok. Pero nine A M pala mga mare, kaya nga ayan at hindi kami late. Wala pa ngang nine A M nito mga mare, kaya nga ayan at may oras pa kami para nga mag-model-model dito sa gilid. At ma-flex na nga rin namin itong ponytail niya for today's video. Siya kasi ang nag-request niyan mga mare dahil ang gusto niya nga daw na hair ay yung kay Wednesday Addams. At nung natirintas ko na nga yung hair niya mga mare ay put the flowers naman daw. Hi! Abay marunong na talagang mag-request kung anong gusto niyang tali sa kanyang buhok. At dahil maaga nga kami nakarating mga mare, ito na nga at mag-aantay muna kami dito sa labas ng kanilang school. Dahil hindi pa nga tapos yung unang session mga mare, ayan nga for the antay muna ang mga first son. Pero saglit lang din naman yung inantay namin mga mare at ito na nga pumasok na rin kami sa loob. Ayan mga mare at nagstay nga ako saglit dito sa loob dahil gusto ko nga makita na sumayaw-sayaw muna siya. Ito kasi yung kinakanta niya sa bahay mga mare at kumikending-kending nga siya, kaya ito nga papanoorin ko muna siya dito.
Gusto, gusto niya yan, Te Ice. Natuwa siya dyan.
O diba, as a nanay ay matutuwa ka talaga. At pagkatapos nga ng mga mare, umalis na nga rin ako sa school at ito nga bumili ako ng kanyang mansanas. At bumili na rin ako ng lutong ulam namin mga mare para nga sa tanghalian dahil nga naubos yung ulam namin kagabi. At bumili na rin pala ako ng karne mga mare para nga uulamin namin mamayang gabi. Nung nakarang araw pa kasi talaga ako nagkikrave sa pork steak mga mare. Kaya nga ayan at magluluto na ako mamayang gabi. After ko naman bumili ng karne mga mare, ay bumili na nga ako dito ng sibuyas at bawang. Nakabili na rin pala ako ng kalamansi mga mare pero hindi ko na nga na-videohan.
At nung pagka-uwi ko nga mga mare, ay agad ko na nga inasikaso itong mga pinamili ko. Inilabas ko na nga yung karne at kalamansi na binili ko kanina. Pati nga itong lutong ulam na binili ko mga mare para nga sa aming tanghalian. Pagkatapos ay inayos ko na nga rin itong apple mga mare para nga mahugasan na dahil panigurado ko pag uwi ni Briana ito agad ang kanyang kukunin. At nilagay ko lang muna pala sa mangkok yung lutong ulam mga mare dahil nga mamaya ko na ito bubuksan at iinit ko na lang sa microwave. Sunod ko namang inasikaso mga mare, ito nga ang lulutuin ko mamayang hapunan. Bali, ibababad ko muna to mga mare bago ko nga asikasuhin yung aming mga hugasin. Nilagay ko na nga muna itong sibuyas at bawang mga mare sa lagayan dahil mamaya ko pa nga sila gagamitin. Mas masarap kasi ang pork steak mga mare kapag ka nga mas matagal ito nababad. Kaya ito na nga muna ang uunahin ko bago itong hugasin para nga dire-diretso na ang kilos. So after ko nga hugasan yung karne mga mare, ito na nga at titimplahan na natin siya. Una ko ang nilagay mga mare itong pamintang durog. At nilagyan ko rin pala ito mga mare ng pampalasa. At sinunod ko naman itong toyo nating mga babae mga mare. Huy! Tapos naglagay lang din ako ng asukal mga mare at hinalo ko na nga ito. Next naman mga mare ay naghiwa na nga ako nitong mga kalamansi. Hindi pwedeng mawala ito mga mare dahil ito nga ang nagpapasarap sa ating pork steak. At nung nahiwa ko na nga sila mga mare, isa-isa ko na nga itong pipigain. Gumamit na nga lang ako ng strainer mga mare para hindi na nga ako mahassle sa pagtanggal ng mga buto. At nung natapos na nga mga mare, eh halu-haluin lang natin ito ulit. At nung nakulangan nga ako sa soy sauce mga mare, eh nagdagdag na nga lang ako. At nung natapos ko nga mga mare, eh niref ko na nga lang muna ito para mamaya ko ng gabi lulutuin. At pagkatapos mga mare, eh niligpit ko na nga rin itong mga ginamit ko. At hinugasan ko na rin pala mga mare yung mga plato namin bago nga ako magsundo sa aking makulit. Nahuli nga ako ng ilang minuto nito mga mare, kaya nga ayan nagpapasok ko na yung susunod na session. At nakita ko nga yun siya mga mare na inaayos niya pa nga yung mga upuan. Nakikita niya kasi yan sa amin mga mare kapag ka nga naglilinis kami, inaayos namin yung mga upuan. Ayan mga mare, at for the takbo na nga ang mga batang makulit. At nung pagka-uwi nga mga mare, ayan na nga sinasabi ko at una niya nga kukunin talaga itong apple. Pero hindi ko nga sa kanya muna binigay mga mare dahil ang sabi ko nga ay magbibihis muna kami at kakain muna ng kanin. Kaya after ko siya bihisan mga mare, ininit ko na nga itong aming uulamin dahil gustong gusto niya nga kainin yung kanyang apple. At kagabi nga mga mare ay ginawa namin yung kanilang assignment. At napaka-excited talaga nitong bata dahil nga ido-drawing daw namin ang kanyang body.
Para ka isusoko.
Ito kasi yung assignment nila sa school mga mare. Bali, ititrace namin yung buong katawan ni Briana mga mare sa buong Manila paper. At ito nga yung pag-aaralan nila sa school mga mare, yung parts of the body.
At habang ginagawa nga namin ito mga mare, abay tuwang-tuwa itong batang makulit. Kami naman ay hindi natutuwa dahil nga nahihirapan ako sa pag-trace. At nung natapos nga kami mga mare, abay tawang-tawa kami. Na-flat kasi yung bandang ulo niya mga mare dahil nga sa kanyang kalikutan.
Hi guys, this is my body.
Look,
What's that?
it is my body face.
Body?
Do you draw my eyes?
No, no eyes, ano. We don't need eyes.
Yun lang for today's video. Thank you for watching. Babush!